Ivana, naiyak dahil sa ginawa ni Marian.
Promote yung Rewind, wag na lang. Ha? Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan.
Naranasan mismo ni Ivana ang tapang at kasungitan ng isang Marian Rivera, batid naman ng lahat na palaban ang ugali ng primetime queen, maging siya ay aminado sa mataray na ugali meron siya, dahilan ng pagkatakot ng ilang baguhang artista na makatrabaho siya. Ngunit dahil very transparent si Marian ay isa ito sa minahal sa kanya ng publiko. Ilang beses na rin siya na-issue noon dahil sa ugali na pinapakita niya sa showbiz, lalo na sa mga naging leading lady ng kanyang mister na si Dingdong Dantes. Bukod sa mataray, aminado rin kasi si Marian na sobra siyang selosa noong hindi pa sila kasal ni Dingdong, kaya tila lahat ng nagiging on-screen partner ni Dingdong ay nababalitang tinatarayan at nakakaaway niya. Ngunit ngayon ay tila hindi inasahan ni Ivana Alawi na mararanasan niya ang bagay na ito kay Marian Rivera. Ano nga bang nangyari at umiyak ng ganito si Ivana? Sa kauna-unahang pagkakataon nga first time makipag-collab ang pamilya Dantes sa isang vlogger. At ang maswerte ngang vlogger na nakasama nila ay si Ivana Alawi, na aminadong sobrang idol si Marian Rivera. Sa panibagong upload nito sa kanyang YouTube channel ay nakakulyab lang naman niya ang isang Marian Rivera sa mismong bahay nito. Ngunit hindi inasahan ni Ivana na masasaksihan niya ang tunay na ugali ni Marian, na talagang nagpaiyak sa kanya. Question and answer and mukbang ang ginawa ng dalawa. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang vlog ay naitanong ang patungkol sa pagiging responsable sa trabaho. Nagulat si Ivana nang sitahin siya ni Marian sa pagiging late umano nito sa kanilang vlog. Dito pa lang, bakit late ka kanina? Alam mo bang ayaw na ayaw kong late? Palagi ba siyang late? Di magandang attitude yan pag artista ka ha, sa taping ganyan ka din, primadonna ka, eh bakit sakin late ka? Saad ni Marian sa vlogger. Tila natulala na lang si Ivana sa mga sinabi sa kanya ni Marian, at makikitang nagpipigil na ito ng luha. Kahit wag mo na e-promote yung Rewind, okay lang, dagdag pa ng primetime queen. Wala namang ibang nasasabi si Ivana kundi opo at sorry po na lang dahil sa pagkatakot niya rito. Huwag niyo ilabas ta ha, di ako natutuwa sa inyo, ano ta, kakairita, yung mga anak ko dito naghihintay tapos gaganyan-ganyan kayo, sabay walk out ni Marian. Dito hindi na kinaya ni Ivana at tumulo na ang luha sabay sabing iligpit na ang mga nakahain, alis na kayo dito, ano ta, sige na alis na kayo, sabi pa ni Marian sa mga kasamahan ni Ivana. Ngunit hindi na kinaya ni Marian at lumapit na kay Ivana para yakapin, at sabihin prank lang ito. Dito na humagulgol ang actress vlogger dahil hindi niya akalaing mangpa-prank ang isang Marian Rivera. Hinunsa ba kasi ng mga kapatid ni Ivana si Marian para magtaray at mapaiyak si Ivana sa kanilang vlog? Hindi naman sila nabigo dahil talagang na-prank si Ivana. Natakot ka, happy birthday, dagdag pa ni Marian sabay kuha ng cake para kay Ivana. Nag-celebrate ng 27th birthday nitong Pasko si Ivana.
At natupad nga ang isa sa mga wish niya na makakolab si Marian, ngunit hindi nito inasahan ang mangyayaring prank sa kanya ng mahusay na aktres. Hinangaan naman ng marami ang pag-arte ni Marian sa naturang vlog, dahil kahit ang mga manonood ay talagang natakot sa arteng pagtataray nito.